Kumusta, mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ngayon, ipapakita ko paano alisin ang shortcut virus sa flash drive. Buksan ang CMD. Buksan ito. Alamin muna kung ano ang letra ng iyong flash drive. Sa akin, D ang flash drive, kaya ilalagay ko D sa command line. Ngayon, napili na natin ang disk D. Sa kaso ko, ito'y flash drive. Ayon, ilagay ang command dito. Isulat del space asterisk dot lnk. Pindutin ang enter. Ayon. Susunod na command naman. Isulat attrib s r h e s s e d tapos enter. Tapos na yan. Ako si Waylohr. Like at subscribe sa channel. Sana maganda ang buhay nyo. Good luck sa lahat. Paalam.